Oh no! Oh no!
Di ko ano, di ko ano ganahan. Asa man to ako ganahan? Hmm, na. Taong buang eh. Lagi lang tumatawa. Umiyak na naman. <laughs> Ano kaya nangyari sa mukong yun? <laughs> Lagi na lang tumatawa. Iiyak. Buang. Buang ka dong. Buang. <laughs> Bla. Mukhang niloloko na yata yan sa kanyang asawa. <laughs> Okay, buang na talaga yan. Oo nga, pre, no? <laughs> O di kaya may ibang lalaki yun.
Oh my
Pero bakit kaya ganyan ang asawa niya, no? Kawawa naman siya, pre. Kawawa naman. <laughs> Eh, ano ngayon? Tutulungan kaya natin, pre? Paano? <laughs> Baka mapano tayo? Oo nga, pre. Basta buang, kinatatakutan. Ah, bahala na. Tara na. Tara. <laughs> Tulungan natin, pre. Dito na tayo, pre. Nandito na tayo, pre. <laughs> Ah, ready? One, two, three. Ay!